Nirereklamo po nila ako na nabuntis ko nga daw po ang anak nila at kailangan ko daw pong panagutan.
Bakit po kayo nagdududa na hindi po sa inyo yung bata?
Nasa loob po siya ng PNP that time, sir. At usually, sir, meron pong medical yan bago po makapasok sa PNP.
Ibig nyo sabihin, doon na sa loob ng kampo ng PNP siya na buntis.
Yes, sir.
Ayon sa DNA test result ay 0.0000000.0. Meaning, hindi po talaga ikaw ang tatay. Tama nga talaga yung duda nyo. Ipapa-DNA test po natin agad-agad at gastos ko po. Okay?
Salamat, salamat naman.
Pero ito na po, kung ano po yung lalabas na resulta sa pangalawang DNA test, hindi nyo na po kailangang questionin. Kung halimbawa po lumabas sa pangalawang DNA test, ang result ay hindi talaga tatay si PFC ng anak ni Sarah, ng apo ninyo kay Sarah, tatanggapin nyo po yon.
Yes, sir.
Nung araw po na nagpunta kami doon sa Nueva Ecija, hindi na po pumapayag ito pong si Patrol Woman Lanuza, ito pong nanay ng bata.
Okay. Bakit hindi siya pumayag?
Sinubukan nating tanungin pero hindi na po siya nag-reply sa atin.
Good as close na ito. Dahil umatras na. Alam na this.
So, Sir Mario, kayo po yung tatay ni Sir Clark Lanuza, tama po?
Yes, ma'am.
So, kayo po ang haharap po sa amin ngayon.
Yes, ma'am.
Bakit hindi siya pwedeng makausap?
Sa ngayon, ma'am, hindi pa siya pwede na magharap dahil po may mga alituntunin sa unit nila na masunod. Kaya kung pwede ako na lang po sana magpaliwanag.
So, tatay, nabanggit sa akin ni Clark, kayo po ay retired na sundalo din.
Opo, ma'am, retired din po ako, Master Sergeant.
Pamilyang sundalo din po kayo.
Yes, ma'am.
Na bakit umabot sa kasalan itong si Sir Clark at itong si Miss Sarah?
Naabot sa kasalan, ma'am, dahil po ang anak ko si Clark ay kanilang pinurubo, tinuturo na si Clark ang nagbuntis sa anak nila. Kaya po na nakasal sila dahil hindi po sila pumapayag na ayusin sana yung pagpapakasal. Ang hiling namin sa magulang ng babae ay kung po pwede po sana ipa-DNA yung bata pag manganak na si Sarah.
At doon na lang ikasal pagkatapos.
Opo, ma'am.
Kaya lang bakit napilitan po na ikasal sila agad?
Eh, wala nang choice yung anak ko, ma'am, kasi makakasuhan din siya kung hindi siya magpakasal kasi unang-una identify talaga siya na siya ang boyfriend sa mahigit ng 2 taon. Tapos may ultrasounds pa na 6 months na halos angkop sa mga pangyayari.
So ibig sabihin po, 2 years pala silang magkarelasyon.
Mahigit, ma'am. Eh, yun nga, natuloy na yung kasal pero may agreement kami na pagka nanganak na yung babae, ipa-DNA namin yung bata, ma'am.
Bakit may duda bigla? Paano niyang naramdaman na hindi kanya yung bata?
At tulad ng sinabi ni Clark, ma'am, na komplikado ang pagbubuntis ng kanyang kasintahan. Kasi nasa loob nga siya, ma'am, ng kampo, ongoing ang training.
Tapos doon siya nabuntis.
Opo, wala silang kita, hindi sila nagkita sa loob ng 6 months.
So dahil ongoing yung training din ni Miss Sarah, magkakaproblema siya kung hindi siya magpapakasal, parang ganun po ba?
Yes, ma'am, natanggal po siya sa madalit sabi, natanggal siya, na-pull out siya sa pagsasanay.
So paano po siyang nakabalik?
Yung marriage contract, ma'am, ang ginamit nga para makabalik.
So ang usapan, Sir Mario, pagkatapos ng kasal, pag ng anak, ipapa-DNA yung bata.
Yes, ma'am, nung lumabas na yung DNA result, ma'am, kasi January 8. Pag January 29 lumabas, ibig sabihin, 3 weeks eksakto yung labas ng DNA. So, pinunta namin kaagad doon na, ma'am, sabi namin, Master, ma'am, ito na yung resulta. Hindi si Clark ang magulang ng bata. So, ang sabi nila, kailangan ipare-DNA. So, ang sabi ko naman, walang problema, Master, dahil karapatan niyo naman yan eh. So, naghintay kami na ipare-DNA. Umabot na malapit na itong isang taon na. Hintay kami ng hintay.
Itong tatay po ni Miss Sarah, no, si Sir Joffrey.
Opo.
Parehas po kayo nanggaling sa pagiging sundalo, hindi ba napag-usapan ng maayos?
Napag-usapan namin, ma'am, maayos ang usapan. Siya nga nagsabi na pare-DNA. So, hintay naman ako ng hintay. Talagang nag-obey ako sa kanya, sa sinabi niya. Kanya lang, nung bandang huli, hindi niya na natutupad. Ang sabi niya naman, schooling yung anak niya ng DNA. Nung una, schooling yung anak niya ng investigation. So, mag-isang taon na, hintay ng hintay kami, ma'am.
Bakit hindi kayo nag-file na? Kumbaga, ang gusto daw kasi ni Clark is ma-annulled lang naman and then matanggal yung pangalan niya dun sa bata.
Yes, ma'am, hindi pa kami nagagawa kagad ng action kasi na malaki ang respeto ko sa magulang, sa kay Master Ocampo. Dahil ang sinabi niya na ipare-DNA. So, naghintay po kami muna ng resulta. Hindi po kami nag-violate sa kanyang kagustuhan para maayos ang pag-aayos sa problema nito.
Kasi may ano po eh, di ba? May expiration din ang DNA test na pwede mo lang siyang gamitin sa korte.
Yes, ma'am, ay yun nga, naisip ko na pinoprolong yung sitwasyon kasi ang pagkaalam ko, within 4 years lang yan from the date of discovery, mawala na yung visa ng panluloko. So, doon lang nag-trigger sa isip ko na maghingi ako ng tulong sa kay Sir Raffy.
So ngayon sir, dapat po kasi is ngayong araw yung red DNA. Tinawagan ko po yung pamilya ni Sarah kasi hindi po namin talaga makontak itong si Sarah. Nakakausap niyo pa po ba ito yung...
Wala, ma'am. Hindi namin nakausap mula noon, ma'am.
Hindi pa.
Matagal na. Mula nung Kasi mo, mahigit na 2 years, wala kaming kontak.
So paano po ang sistema nila Clark at saka ni Sarah nung kinasal sila?
Pagkatapos nila na nagkasal, ma'am, umuwi siya sa kanila. Yung anak ko nandito naman, tapos bumalik yung anak ko sa Jolo. Tapos nung nanganak nung April 2018, umuwi yung anak ko, binisita siya.
Tapos nagsusustento siya sa bata.
Buntis pa lang, ma'am, bali 5 months kami nagbigay ng iniwan niya yung kanyang ATM. Mag 18 months, nagbigay kami ng 5,000 monthly.
Pero ang status nila, wala.
Wala, ma'am.
Talagang kinasal lang sila, papel lang.
Yes, ma'am.
Tapos wala na, hiwalay na.
Wala, ma'am.
Pero yung bata po ba nakikita ni Clark?
Pinupuntahan din ni Clark.
So yun nga po, ngayong araw, dapat ngayon yung DNA. Kaya lang, ayon nga dito sa magulang ni Miss Sarah, si Sir Joffrey, ayaw niya kung EasyDNA lang ulit ang magkakandak ng DNA test.
Yes, sir. Yes, ma'am.
So kaya kami po, gumawa kami ng paraan, naghanap kami ng ibang DNA testing, pero kagabi lang, tinawagan ko po siya. Ang sagot niya sa akin ay yung anak na lang niya ang kausapin. Tinext ko din siya, pero binlock niya na ako. So kung ganito po, ano pong plano niyo kung sakali talagang ayaw nilang magpari-DNA?
Wala kami magawa kung ayaw nila magpa-ready ni ma'am. Ang hakbang na lang namin talaga ay pag-ipunan na ipano namin yung kasal.
Ipa-annulled.
Oo, pwede.
Pero tayo, yung ginawang panloloko sa kanya, pwede niyang kasuhan.
Hindi na po kami magkakaso, ma'am.
So talagang annulment lang yung gusto.
Annulment lang talaga ako namin.
Subukan nating tawagan si Sir Joffrey ngayon. Tay, ha?
1 year na, ma'am, mula nung na-DNA, hindi na kami nagkikita.
Ayan, tay. Nag-off na din si...
Alam mo, ma'am, bago nangyari ito, nagharap na ako doon sa kay Kapitan. Sinabi ko na kay ma'am, kay chairman ng aming kapitan na basta magsabi lang sila, makipag-cooperate talaga kami. Kung kailangan namin na maghati-hati, kahit naloko na kami, okay lang.
Siyempre bilang tatay, nakikita niyo yung anak niyo na siyempre nag-aral yan. Kumbaga nagsumikap para maging sundalo. Tapos, kumbaga parang nakulong siya sa sitwasyon na hindi niya gusto eh. Ano pong nararamdaman niyo bilang ama?
Napakahirap, ma'am. Apektado kami lahat. Hindi na siya makapagtrabaho ng maayos. Pati kami, trabaho pag may iniisip na problema. Kaya nga napalapit kami kaagad dahil napakahirap nilang kausap talaga. Hindi sila marunong tumupad sa usapan. Pinahirapan kami naman. 2 taon.
Saka sa sitwasyon po ni Clark, siyempre, mahirap yung nasa hulo-sulo.
Ay, napakahirap sa Jolo, ma'am. Kasi bago ka bumaba doon sa Jolo, may mga terminology kasing ginagamit yan sila na may kumboy pa yan bago sila makababa. Hindi sila makalakad na mag-isa na magsakay sa mga passenger jeep. Hindi pwede. So sa travel from Jolo to dito sa atin, ma'am, sa Cabanatuan, napakahirap na yung abala sa isang tao. Basta ka na lang itinuro na ganun, napakahirap sa buhay niya.
Ngayon, tinatawagan ko din yung tatay, nagpatay na rin ng cellphone. Tapos itong si Sarah, tinext ko siya, nagpakilala ako, binlock na din ako.
So, ganun na lang po ang gawin natin. Asikasuhin na lang natin yung annulment.
Yes, ma'am.
Hingi po tayo ng tulong kay Sir Raffy na mabigyan kayo ng lawyer talaga na mapagkakatiwalaan nyo. Talagang matatapos yung annulment.
Yes.
At syempre, para naman makapagsimula na rin ng bagong buhay itong anak nyo. Ilang taon na po ba si Clark?
Yes, ma'am. 27.
Naku, bata-bata pa. Kumbaga parang pwede pa siyang mag-start ng bagong pamilya niya.
Yes, ma'am.
So, ganun na lang po ha. Balikan po namin kayo.
Yes, ma'am. Salamat po, mama. Salamat.